Dalawang libong residente mula sa Montalban, Rizal ang masayang tumanggap ng ayuda mula sa DOLE TUPAD Program sa pamamagitan ng inisyatiba ni Rizal fourth District Representative Fidel Nograles. Ang pamamahagi ng five thousand six hundred pesos na tulong pinansyal para sa bawat benepisyaryo ay ginanap noong Biyernes, December twenty, twenty twenty-four sa Primark Town Center, Barangay San Jose. Isa sa mga benepisyaryo ay si Mary Rose Arciliada, isang single mom na labis ang pasasalamat sa natanggap na tulong.
Napakalaking bagay po sa akin bilang single mom. Tapos isa pa po yung anak ko po kasing panganay ngayon, ah, meron po siyang maintenance na for three months sa fatty liver po. Kaya yun po yung nakatanggap ko po ngayon, ah, ibibili ko po ng gamot yung iba. Kaya napakalaking bagay po na nakatanggap po ako ngayon sa tulong po ng ah, programa ni ano, Nograles.
Nagpahayag din ng taus-pusong pasasalamat si Diana Arsenal, isang vendor ng basahan.
Ako po ay isang vendors sa yung basahan. Inala, linalako ko po sa bahay-bahay. Tapos dito po sa palengke. Maraming maraming salamat po sa tulong niya. Sana magpatuloy po sila, lalong-lalo na kay Nograles kasi napakabait niya pong tao.
Sa mensahe ni Congressman Fidel Nograles, binigyan diin niya ang kahalagahan ng diwa ng Pasko, pagmamalasakit, pagmamahal at pagkakaisa.
O sinikap po natin na makapaglaan ng kaukulang pondo para ho makapagbigay ho tayo ng tulong pinansyal. Dahil alam ko po, sa Lunes, sa Martes at sa Miyerkules, tayo po ay magkakaroon ng handaan. Tama po ba? Ngunit huwag ho natin kakalimutan ang tunay na diwa ng Pasko ay pagmamalasakit, pagmamahal, pakikiisa, at pati na rin pagpapatawad sa ating kapwa. Huwag po kayong mag-alala, lagi pong tuloy-tuloy ang ating serbisyo para po sa ating bayan.
Ang DOLE TUPAD Payout na ito ay patunay ng patuloy na dedikasyon ni Congressman Fidel Nograles sa pagsulong ng mga programa para sa kanyang nasasakupan.
Para sa mga iba pang mga balita, mag-like, share at subscribe lamang sa Saksi Ngayon.